Ito ang nakakagulat, viral at trending sa mundo ng social media ang di umano'y balitang kahit gaano ninyo pa siraan ng mga Duterte, hindi hindi ninyo masisiraan ang pagmamahal at tiwala ng sambayanang Pilipino sa pamilyang Duterte. Duterte pa rin, ito ang sigaw ng marami sa ating mga kababayan matapos nga lumabas ang resulta ng kamakailan lamang na eleksyon kung saan hindi lang nanguna kundi landslide pa ang naging lamang ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa pagka-mayor ng Davao City at ang anak nitong si Baste Duterte sa pagka-vice presidente naman ng Davao City. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, siraan nyo man ng siraan ng pamilyang Duterte, sa bandang huli ay sila pa rin ang magwawagi. Ito ang naging sigaw ng marami sa ating mga kababayan matapos nga masaksihan ang mga pinagdaanan ng pamilyang Duterte sa kasalukuyang administrasyon ngayon na pinamumunuan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Halos taplakan na ng langit at lupa at tapak-tapakan ng pagkatao ng pamilyang Duterte ay mas lalong umiinit at nagliliyab ang suporta ng sambayanang Pilipino sa mga Duterte. Ang kamakailan lamang na resulta ng eleksyon ay isang patunay na talagang solido pa rin ang mga taong naniniwala sa pamilyang Duterte. Ito nga ay isang patunay na talagang mulat ng sambayanang Pilipino at alam na alam na nila kung sino ang mga taong may tunay at totoong pagmamahal sa ating mahal na bayan, at ang mga taong ito ay walang iba kundi ang pamilyang Duterte. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan, at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, sa wakas panalo pa rin ang aming Tatay Digong at si Mayor Baste. Hindi pa rin nagtatagumpay ang kasamaan ng laban sa kabutihan. Ipinagkaloob pa rin ng Poong Maykapal sa kamay ng mga Duterte ang kinabukasan ng Davao City. At yan ay balitang sobra naming ikinatuwa ng pamilya ko kasi kung sa ibang kamay napunta ang pamumuno ng Davao City ay baka magbago ang lahat. Baka mabalik na naman ang Davao ang dati nitong setup kung saan ay kaliwa't kanan ng krimen na nangyayari at sobrang dami mga inosenteng tao ang mapapahamak. Kaya kaming mga taga Davao, we are so blessed to have Duterte as our leader kasi hindi lang sila puro salita, talagang makikita mo sa kanilang gawa at kapag sila ang namumuno sa isang lugar ay talagang ramdam na ramdam mo ang kanilang pagmamahal sa sambayanang Pilipino. Talagang sila ang perfect example ng salitang true leader dahil sila lang ang may tunay at totoong pagmamahal sa ating mahal na bayan.
Grabe, kahit napakulong na niyo si Tatay Digong sa ibang bansa, hindi hindi niyo maiaalis ang katotohanan na talagang sobrang mahal ng sambayanang Pilipino ang aming Tatay Digong. Kasi kahit siraan niyo pa siya ng siraan, hindi niyo mababasag at masisira ang nabuong pagmamahal at tiwala ng sambayanang Pilipino sa pamilyang Duterte. Kasi nakita namin kung gaano kamahal ni Tatay Digong ang Pilipinas at nakita namin kung gaano siya kagaling at kabuting Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Kaya nga ipinanalo namin siya ngayon sa eleksyon kasi gusto namin na kahit na siya ang Pangulo ng buong o hindi na siya ang Pangulo ng buong bansa, at least Pangulo pa rin namin siya dito sa Davao City at mararanasan pa rin namin ang kanyang taglay na pagiging mabuti, mapagmahal at may kamay na bakal na leader. End quote.
Pag-usapan natin yung pag-uwi ni Tatay Digong dito sa Pinas. Kailan ba? Makakauwi ba siya talaga? Ito, may statement ni Madam Honeylet Avancena doon sa bahay nila mismo sa Davao City. After itong pagkapanalo ni Tatay Digong, maraming nag-interview sa kanya. Nako, with full of confidence, ang Ma'am Honeylet nagsabi, makakauwi si Tatay Digong. Wala na yung makakapigil pa. <laughs> Okay, ito, panoorin natin at bigyan natin ng reaction.
Makauli to siya.
Makauli siya.
Wala na yung makapugong, bisan kinsang mga bangaga.
<laughs>
May mga bangaga mga Makauli na gid, ma'am. Makauli. Makauli to siya. Wala na yung makapugong, bisan kinsang mga bangaga. May mga bangaga mga Makauli na gid, ma'am. Makauli.
Yes! Ang sarap pakinggan, ano? Yung with lots of confidence, makakauwi na. So, dapat ganun po tayo. Ako, kung minsan, hindi ko matanggap-tanggap na ang President Duterte nasa Netherlands na nakakulong. Parang bangungot. Masamang panaginip. Kailan? Nangyari na eh. Kaya wala na akong inaasam-asam. And then, karamihang nagmamahal na mga Pilipino kay Tatay Digong, ang pinakakaasam-asam ay yung makabalik siya sa Pilipinas na buhay, malusog ang pangangatawan.
So kung kailan, di pa natin alam. Yung narinig kong statement ni Attorney Kaufman is sisikapin nila na bago yung trial sa September 23, eh makakauwi na siya. Kasi nag-file na ng motion ba yon? Yung kinestyon na ng defense team ni PRRD yung jurisdiction ng ICC. Wala nang jurisdiction ng ICC sa kaso ni PRRD dahil kumalas na ang Pilipinas sa ICC noong 2019 pa, at yung investigasyon ng prosecutor ng ICC nagsimula 2021. Ikumalas na tayo. So yun yung main argument nila. So ipagdasal po natin, tuloy lang po, alam ko, marami sa atin ang nagdarasal sa kalagayan ng mga Dutertes, lalo na si Tatay Digong na una, yung health niya, importante yung health. Malusog. Eh, merong post ni Kitty Duterte, parang nagtawagan sila. Kikita mo, tumataba na yung mukha ni PRRD. So, he's in good health. Kaya nga, nung nasa Netherlands pa si Ma'am Honeylet, sabi niya, God is doing amazing things sa health ni PRRD. Although hindi niya dinitalye, but I believe dahil sa style ng mga Europeans, maganda yung approach nila sa health. Kaya alam ko, bumubuti ang kalusugan ni Tatay Digong doon sa Netherlands. Plus, yung nagpapalakas sa kanya, yung araw-araw na mayroong namimisitang mga kababayan nating OFWs doon. Walang paltos. Araw-araw. Kamag-anak ko nga eh. Nabalita lang namin, nandun na sila doon. Galing Mindanao. Nagbiyahe lang sa Europe para lang bisitahin si Tatay Digong. Grabing, grabing pagmamahal. Oh, ito, yung pagkapanalo niya sa mayor. Balitang-balita, halos mga big time na media outfit, international, CNN, BBC, MSN. Kargado ang balita yung nanalo <laughs> si dating Pangulong Duterte habang nakakulong, nanalo pa rin mayor doon sa Davao City, largest city in Mindanao. So, mayroon pang Facebook reel na napanood ko kanina. Foreigner siya. "Don't tell me that Duterte has no more influence. Look at this." Sabi niya, pinakita niya yung resulta ng botohan sa Davao. "He won on a landslide. Look at this. Even his son, Mayor Basti Duterte, look at this." Yun. Very proud yung foreigner na vlog niya o short video na Duterte has still a very strong influence in the Philippines. Look at this. <laughs> So, ayun. Salamat, Ma'am Avanceña, sa inyong, anong tawag to? Encouraging words na makakauwi. Okay, magbasa tayo. Charms Alonso, sana ICC will be gracious enough to send him back. Yan. Bago yung September 23 na trial o hearing, ayun, baka makauwi na. May nabasa akong post, pinsan ko nasa Israel, magpapalitsyon daw siya. <laughs> Magpapalitsyon baboy siya pag makauwi si Tatay Digong. Ako rin. <laughs> Hindi lang lechon baboy, lechon baka. Pag makauwi. Yes! Tutuparin ko yan, <laughs> lechon baka. Magkano man lang isang baka, yung, of course, yung hindi malaking baka, yung maliit pa para mano. Pag makauwi siya. Ako, very positive ako makakauwi. Hindi lang kagad-agad. Basta, kailangan lang niyang maging malusog. Kaya importante na manalo si VP Sara sa kanyang impeachment trial para makatakbo siya by 2028 at mananalo. Pag presidente na si VP Sara, yan na, mas malaking chances na makabalik. Although matagal na yan, 2028. Eh kung may awa ang Diyos, bago September 23, dahil sa magagaling ang kanyang abogado, kung katigan o paboran ng pre-trial judges yung motion, eh di, makabalik na siya. Goodbye. <laughs> Itong administrasyon ito, pag makabalik na ako, wala na silang kapag-pag-asang manalo sa eleksyon. Pag pabalikin ng ICC sa Tatay Digong na basihan ay wala ng jurisdiction ng ICC sa kanya.
This is the truth about free tuition.
As a member of the minority. No, marami nagsabi, hindi mo magagawa yan kasi hindi ka naman part ng administrasyon. But in the end, President Duterte, kahit ayaw ng mga cabinet members niya, hindi niya binito yung batas, pinirmahan niya, fully funded, fully implemented, and now, that law, million-million na ang nakinabang sa batas na yan.
Boom! Boom!
So, there are spaces, I think, in our governance kung saan kailangan talaga tayo magtulungan para sa taong bayan.
Boom! Klarong-klaro yan ha. Maraming humadlang, even cabinet members. Pero nanindigan si Tatay Digong, pinirmahan niya, fully funded. Kaya ito yung sinasabi ko, di ba? Na pag ayaw ng presidente, ayaw niyang punduhan, wala ding mangyayari dyan. But Tatay Digong, di ba, has the heart na kailangan tulungan ang mga kabataang makapagkolehiyo. And in fairness to Bam Aquino, credit niya. Pero para kasi ang nangyayari ngayon, napunta ang credit lahat kay Bam. Which is the biggest effort ay na kay Tatay Digong. <laughs> Kapalmoks ni Gwen Garcia! Hala siya! Diba? Nag-file siya ng very urgent motion to suspend proclamation ni new Governor Pamela Baricuatro. <laughs> Baba na sa pwesto, Gwen! Ala naman na, Gwen!
<laughs> Luoy yan nilalay ay. Oh, kawawa. Ikaw talaga ang kawawa ngayon, Gwen. Actually, kawawa ka talaga. Sumanib ka kay BBM. <laughs> Bumaba ka na! Bumaba ka na! Dun ka sa BBM mo! <laughs>
Po so far nung mga nasa Magic 12 sa Senate, senatorial polls, eh, taga-alyansa. Yung iba po, mga kampi ni Pangulong Duterte, meron din po mga associated sa mga pink.
Boom.
Ano po ang assessment ng Malacanang dito given that the President campaigned dun sa alyansa all the way and ito po yung naging resulta? How would you assess this or how would you describe yung results na emerging ngayon sa senatorial polls?
Yan po ang ibinoto ng taong bayan.
Wow.
Gagalangin po natin.
Ah?
At kung ito po'y makakatulong sa administrasyon, uulitin po natin kahit ano pang kulay po niyan. Dapat isipin po ng mga bagong halal na sila po ay magtatrabaho para sa bansa, para sa taong bayan, hindi pang personal na interes o interes ng kanilang mga kaibigan o kanilang mga sinusulong na tao.
Wow. Wow. Ah? Wow.
So ano man po ito, kapag ka po nalaman po nila na ang gagawing proyekto o programa ng Pangulo ay para sa taong bayan, umaasa po tayo na sila po ay makikiisa.
Wow. Ang bait. Akala ko ang sasabihin niya, kaya hindi nakapasok ang lahat ng alyansa ay dahil sa fake news. <laughs> Yun yung gusto ko marinig sa kanya eh. Ha? Ha? Ano ka ngayon, Claire? Si Abalas niya, hindi nakapasok. Sabay-sabay nating i-congratulate ang bagong mayor na self-confessed drug lord. <laughs> Ay, Lord! Ginoo ko, Lord.
At ano po uunahin nyo dyan sa Albuera, Leyte, pagkaupo ninyo, Mayor?
Ang unahin ko, ang peace and order at bigyan ng solusyon ang droga dito sa Albuera.
Wow! Wow! <laughs>
Linisin namin ang droga dito sa aming lungsod.
Wow!
I-zero tolerance amin ang droga.
Wow!
Mayor Kerwin,
<laughs> Wow! Grabe! <laughs> Galing yan sa self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa. Ang galing! <laughs> Grabe mga Lods, bakit kaya yan nanalo? Sabagay, baka kasi siguro sa lugar nila, halos lahat runner. <laughs> Lord, Diyos ko, ano nang nangyari? Imagine mo, dating self-confessed drug lord na kulong na. Oh my God, tas ngayon naging mayor pa. Ang galing-galing.
Talo. Sorry, sorry.
Kung dili mo mulayas, ipadakop ta mo.
Wow!
Kung dili man mo madakpan, i-rehab ta mo.
<laughs>
Magkuan ko og mga
Tatay Digong yarn!
<laughs> Feeling ko idol niya si Tatay Digong eh. <laughs> Buisit, no? Char! Char! Nakakatakot yon. <laughs> Helom dera! Tang igit ka, ikaw drug lord ka, self-confessed, nakulong ka pa. Tapos ang kapal ng mukha mo magsabi ng mga ganyan. Good luck!
Ito, pag-usapan natin itong post ni Kipi Chu or Krizette Laureta Chu tungkol sa BBC News. Sabi ni Krizette, sabi ng BBC, delikado si BBM dahil sa results ng election at idagdag mo pa mahina ang economy. <laughs> Ako, love ko ang BBC. Mahilig ako sa BBC. Okay, so pakinggan natin itong news ng BBC. Worldwide na ito, ang daming nanonood. Lalong nagiging sikat ang Pangulong Marcos Jr. Sikat nga, delikado na siya dahil yung resulta ng midterm election hindi pa pabor sa administrasyon niya, pabor kay VP Sara, tapos mahina pa ang economy. Okay, ito ah.
So what are we to make of the results of the Philippines election? Well, they're certainly not great news for President Marcos.
Yan.
Usually, incumbent presidents in the Philippines get most of the senators on their slate elected, but this time, only half of those backed by Mr. Marcos won, and he needs those votes if the plan to impeach his great rival, Vice President Sara Duterte, is to succeed. Also, some of the candidates backed by her and independents got a lot more votes than those in the Marcos camp, suggesting falling popularity for the president.
Yeah.
So, in the remaining 3 years of his term, Mr. Marcos has to restore his popularity at a time when the economy is not doing well and try to persuade at least two-thirds of the senators to back impeachment.
<laughs>
That's a tall order. If impeachment fails, well, Sara Duterte is still the front-runner to win the next presidential election.
Wow.
Few doubt that she would use the authority that she got being president to go after the Marcoses.
Ulitin natin ha. <laughs> Ang galing. Isa pa.
So what are we to make of the results of the Philippines election? Well, they're certainly not great news for President Marcos. Usually,
It's not great news for President Marcos yung resulta ng midterm election. Grabe. Ano yon? Job o right hook <laughs> sa administrasyon? BBC na ito ha. <laughs> Sikat na no. Ang daming nanonood. Basta BBC.
incumbent presidents in the Philippines get most of the senators on their slate elected, but this time, only half of those backed by Mr. Marcos won, and he needs those votes if the plan
Okay. Balik tayo. Noong panahon ni PRRD, yung midterm election, si then Mayor Sara Duterte ang umikot, siyang nangampanya. Ilan ang nanalo? 9. Yung hugpong ng pagbabago, 9 ang napanalo ni VP Sara. Ganon kalakas ang Duterte administration. Kaya hindi naging lame duck ang Pangulong Duterte. Eh ngayon, ilan ang nanalo?
Lima lang. Lima lang ang nanalo at ang kanyang promise, o how do I call this? Nung simula, di ba sabi niya 12-0? Parang pinagmamalaki niya, pinagmamayabang na, we are aiming for 12-0. Anong 12-0? Lima lang. Minus 1 pa yung lima na yon. Dahil si Pia Cayetano, hindi nila makukuha ang suporta pagdating ng impeachment. Dahil si Pia Cayetano, Nacionalista Party. Kalaban na ng mga Marcos ang Nacionalista Party ni Villar. So basically, apat lang ang kanila. Tulfo, Lapid, Lacson, and Sotto. Yun lang. Karamihan. Yung in-endorse ng Iglesia, 8 ang in-endorse, 7 ang nanalo. VP Sara lahat yun. Idagdag mo doon si ano, idagdag mo si Pia Cayetano, 8 ang kakampi ni VP Sara sa nanalo. Marcos Jr., 4 lang. Kaya ito ang sinasabi ng BBC. Delikado ang Pangulong Marcos Jr. sa resulta ng midterm election. Tuloy natin.
Impeach his great rival, Vice President Sara Duterte, is to succeed. Also, some of the candidates backed by her and independents got a lot more votes than those in the Marcos camp, suggesting falling popularity for the president.
Oh.
So,
Poor popularity or falling popularity. Dahil sa mababang popularity ng Pangulo, kaya kakaunti ang nanalo sa kanyang kandidato. Anong rating ng Pangulo sa Pulse Asia? 25% na lang. Down by 17%. Dati 42, biglang bumagsak ng 25%. So, yung rating niya na yon is nag-reflect sa eleksyon dahil apat lang o lilima lang ang nanalo sa kanyang kandidato na ipinagmayabang na 12-0. Oh, impeachment ngayon, wala na, patay sila.
in the remaining 3 years of his term, Mr. Marcos has to restore his popularity at a time when the economy is not doing well and try to persuade at
Ayun, the economy is not doing well. Oh, pinagmalaki pa ng Pangulo. Tayo po, isa sa mga fastest growing economy in Asia. Ay, nako. Oh, binuhat niya ang sarili niyang bangko. Ito, BBC News nagsasabi, the economy is not doing well. Ano ngayon ang resulta ng mga surveys, SWS? Dumarami ang bilang ng nagugutom na Pilipino. Dumarami ang bilang ng mga self-rated pobreng Pilipino. So, Wala tayong asahan kundi pababa ng pababa ang rating ng Pangulo. We promise na 20 pesos per kilong bigas. Nasaan na? Isang araw lang, stop na sila. Tutuloy ba nila? Tingnan natin.
Two-thirds of the senators to back impeachment. That's a tall order. If impeachment fails, well, Sara Duterte is still the front-runner to win the next presidential election.
<laughs>
And few doubt that she would use the authority that she got being president to go after the Marcoses.
Yun. <laughs> Exactly. Pag hindi sila magtagumpay sa impeachment, wow, patay sila kay VP Sara. Magiging presidente. So, acknowledge ng BBC News and I believe other foreign media organization na ang pinakamalakas na kandidato presidente sa 2028 si VP Sara. Oh, ano lang lang. Sige. Let the game begins. Impeachment na, trial na. At tignan natin anong mangyayari sa kanila. Pag-usapan natin itong interview ni Karen Davila kay Comelec Chairman George Garcia. Nako, as usual, itong Karen Davila ay matalinong anchorwoman, advance mag-isip. So meron siyang tanong na nahirapan sagutin ni Comelec Chairman George Garcia. Buti na lang marunong siyang sumagot. Kailang may pangamba si Karen Davila, baka daw hindi payagan ng ICC na manumpa bilang mayor si dating Pangulong Digong. Okay, pakinggan natin itong interview.
Ang The Hague na ano siya, manumpa. Paano yon?
Sa ating pong batas, sa ating pong rules, hanggat walang order to suspend proclamation, yung isang kandidato na may, kahit may kaso, ay mapoproklama po, Ma'am Karen.
Chairman, pero tanong ko, paano kung hindi siya payagang manumpa ng ICC?
Oh.
Pwede ba yun?
<laughs> Ayun pong ganon, kabayan, Ma'am Karen, at alam niyo po, kung ganun po, ang DILG na po ang bahala doon. Kasi po kami po, as far as we are concerned, hanggang doon lang po kami sa ano eh, hanggang proclamation lang po kami, Ma'am Karen, at dyan sa kanya, sa isang tao na nanalo.
Aha.
So basta po naproklama na siya, matatapos na po yung jurisdiction ng Commission on Elections. At kung makakaupo po yung isang tao, kung siya ay nakapanumpa o hindi, ang DILG po, base po sa local government code, ang bahala at in charge na po sa ganyan.
Yun.
Si dating Pangulong Rodrigo Duterte at hindi pumayag ang The Hague na ano siya, manumpa.
Ulitin natin ha.
Paano yon?
Sa ating pong batas, sa ating pong rules, hanggat walang order to suspend proclamation, yung isang kandidato na may, kahit may kaso, ay mapoproklama po, Ma'am Karen.
Chairman, pero tanong ko, paano kung hindi siya payagang manumpa ng ICC?
Pwede ba yun?
<laughs> Ayun pong ganon, kabayan, Ma'am Karen, at alam niyo po, kung ganun po, ang DILG na po ang bahala doon. Kasi po kami po, as far as we are concerned, hanggang doon lang po kami sa ano eh, hanggang proclamation lang po kami, Ma'am Karen, at dyan sa kanya, sa isang tao na nanalo. So basta po naproklama na siya, matatapos na po yung jurisdiction ng Commission on Elections. At kung makakaupo po yung isang tao, kung siya ay nakapanumpa o hindi, ang DILG po, base po sa local government code, ang bahala at in charge na po sa ganyan.
Si dating Pangulong Rodrigo Duterte at
Okay. So, una, yung tanong ni Karen Davila, napaka-advanced naman yun. Although that is expected of her dahil nga yung dekalidad siya na journalist. <laughs> So, atong himay-himayin, anong pakialam ng ICC sa atin in the first place?
The people of Davao have spoken. Anong hindi papayagan? Anong pakialam nila? So, masyado lang advance yung tanong. <laughs> Napakaganda naman yung sagot ni Chairman Garcia. Saludo ko. Tama yung sagot niya. Na as far as COMELEC is concerned, walang basihan para hindi matuloy ang kanyang proclamation. So, proclaimed na sila. Proclaimed na si Tatay Digong. So, sana naman wag nang makialam ang ICC kasi kung makialam sila, lalong naghihinakit na ang taong Pilipino, ang sambayan ng Pilipino sa pagkidnap, pag-surrender nila kay Tatay Digong, tapos papakialaman nyo pa ang kanyang pagkapanalo. Ano ba kayo? Sobra naman yan. Oh, so happy na ang lahat. Happy ang taga Davao, happy rin tayo mga nagmamahal kay Tatay Digong na kahit nakakulong siya, nanalo pa rin. Landslide, tsunami po ang pagkapanalo ni Tatay Digong. Ang layo ng lamang niya kay Carlo Nograles. Ganon na rin si Mayor Baste, mga kongresista, lahat. Panalong panalo ang mga Duterte. <coughs> It's a clear message to this administration na hindi pwede yung kanyang ginagawa nila. Maling-mali yung ginawa nilang pag-aresto, pag-kidnap kay Tatay Digong. Okay. So, yung sagot na bahala ng DILG, sana huwag na rin makialam ang DILG para baka pakialaman nyo pa na huwag nyong paupuin si Tatay Digong. <laughs> Magkakagulo kayo sa Davao. Okay. So, salamat. At doon sa Cebu, naayos na. Kasi kung nanalo, example, nanalo si Governor Gwen Garcia, eh nandyan pa rin yung suspension order ng ombudsman. Dapat ipatupad yun. So, maiipit ngayon ang DILG, maiipit ang COMELEC. So, malaking problema sana kung nanalo si Gwen Garcia, anong mangyari sa suspension order. But lahat, water under the bridge na, kasi natalo nga si Governor Gwen Garcia. Oh, wala na. Yung moot in academic na yung suspension order. Kasi ang taong bayan na ang mismong nag-suspend. Hindi lang suspend, kundi nag-reject, nagbasura, nag-diretso inidoro, Gwen Garcia. Ito, medyo may pagka, ano rin, paasar din itong si Governor-elect Pam Baricuatro. Sabi niya, bye-bye lalay. Bye-bye lalay. Okay, so, ano pa ngayon ang hihintay natin? Impeachment trial na lang ang ating hihintayin. May balita sa ABS-CBN, may political analyst na inimbita nila. Sabi ng analyst na Malaki ang chances na ma-acquit si VP Sara. Yung sa News 5 naman, yung balitaktakan ni na Ed Lingao with Professor Malou Tiquia, Dr. Agundo ng UP, Professor ng UP, eh nakikita nila na yung dynamics sa Senado, marami ang mga senador na pabor sa acquittal ni VP Sara. So, may forecast si Professor Malou Tiquia na baka hindi na nila itutuloy yung impeachment trial. At nabigla ko kanina sa panayam ng mga Palace Media kay Usec Claire Castro, tinanong tungkol dyan eh. Sabi niya, ang Palasyo, Pangulong Marcos, hindi daw interesado o hindi na iapura yung impeachment na yan. So, wow naman. So, mas maganda, wag na lang tayong ano sa impeachment trial para mas maraming magawa ang mga senador. Para makamove on na ang taong bayan, hindi na mahati ang taong bayan dahil sa impeachment. Tuloy na lang yan, labanan na lang sa 2028 sino ang gusto ng taong bayan. Kasi ang very clear objective nila sa impeachment is tanggalin si VP Sara para hindi na siya makatakbo by 2028.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ng like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.